Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyo, kinuhumaling at pilit na hinula ng Daho!
The Who!
Ano ang unang hashtag?
The Who!
Ayaw Mahawa. Sino yan?
Ay, aray ko.
Ay, ayun may hashtag ko.
Oh, may sakit ba?
<laughs> Sa'yo ba yan?
May ayaw
Grabe naman yan.
Nako.
mahawa?
Eh kasi nga,
It's me they're talking about.
Ah.
may isang showbiz couple na sikat.
Oh, nasa...
Nakatingin talaga kami <laughs> sa couple.
<laughs> Asa? Nasa taas ba?
Saan?
<laughs> Oh.
Saan? Dito ba?
Di, pero ang nag, mas naging aktibo yung lalaki kaysa sa babae.
Ah. Correct.
<clears throat> Tapos nung ready na yung ano, yung babae magtrabaho,
Hmm.
Mm.
sumisingit yung lalaki.
Pakit.
Singit na?
Sumingit na, parang nagsasuggest na, kami na lang dalawa pagsamahin nyo.
Ah, package
Ah.
Package deal.
deal.
Sabay pa.
Oh.
Ay.
<laughs> Ah.
Ay, hindi man pangit sila. Siguro para ano, kasi, ay, sabi nung babae, ako, ayoko nga, no, mga pelikula mo, flop.
Ay!
Ay, sinabi ng ano niya?
Ay.
Nung
Pelikula ng manulalaki,
Yung
Lalaki?
flop.
lalaki.
lalaki.
Eh, samantalang mas active siya.
Na,
Oo. Yung mas active, eh, hindi naman active sigurong hindi maganda yung image.
Oh.
Kabirang ano, mas active sa sa pag-arte.
Ay.
Gumagawa rin ng pelikula.
asawa ba niya? Partner, jowa lang.
Oo, oo.
Asawa niya yung girl nagsabi?
Oo.
Controversial ba ang pagkapakasal nila?
Hindi man yata.
Ah.
Aka, hindi sila kasal?
Oo yata, parang oh, kasal sila.
Ah, kasal. May mga anak.
Wala pa.
Wala pa. Mm.
Ay.
Ah, alam ni
Mm.
Ayun, parang ano, yung
Rose.
Kasi bagong kasal lang?
hindi kahapon lang. <laughs>
<laughs>
Hindi ba kinasal kahapon?
Okay, okay. Ngayon, ano
Ah.
Yun nga, parang yun na nga, parang ay,
ang gist nito?
Palagi ba sinasamahan?
gusto ng, gusto na, gusto nung actress, siya lang muna kasi babigyan na nga siya ng comeback.
Wow.
Ah.
Oo.
Comeback.
Parang hindi ko ma-imagine si actress magsalita ng gano'n, ah.
Oo. Oo, gano'n.
Comeback? Si, magka-comeback si actress?
Sa acting.
Mm. Oh, between the two of them lang naman. Pero parang may, sabi ng source ko, doon daw sa isang ano, lagi kasi, oo.
Sa isang meeting, oh, sa isang ano.
Sa acting magka-comeback si actress. Pero sa singing, ah, visible naman
Yes.
Ay,
siya.
Eh, visible naman siya, oh,
singer, actress ba
Ah, singer,
Ah, in-announce ko na.
ito?
actress. Sino
Hindi,
Mukhang
yan?
paminsan-minsan lang siya kung ano, paminsan-minsan lang kumanta.
tama ang hula ko.
Hindi ko alam.
Aha!
Anyway.
Oh, talaga. Sino yan?
Hindi ko rin alam. Wala ko idea.
Ewan ah.
O, bumati ka na lang.
Well, ano, yung, yung kumpare ko si, ano ba yun? Si <laughs> Jose Ariel Descalzo, tsaka mga anak niya nanonood ngayon.
Wala man lang clue. Patingin nga, Rose.
Tsaka mga kamag-anak ko sa, kamag-anak ko sa La Union nanonood sa atin ngayon.
Ito ba?
Yan?
Tsaka si Happy Birthday, Lucas!
Di ba nakikita sa camera?
Oo.
Ayan daw.
Eto ba?
Magsasama nga sila eh.
Ito ba? Ito?
Eto ba?
Ayan, ano ba yan? Hindi ko mabasa.
Ba? Biglang ang labo ng mata.
Ano, ano,
Ah, ah
Pakita mo.
hindi ko na no.
talaga.
I cannot read.
Oh, yan, lalapit.
Ay, lalapit.
I am no read Rora.
Ay, lalapit na.
Ayan, lalapit.
Ito yung lalaki.
Okay, next hashtag please.
Ah, confirm.
<laughs> Ayan nga.
Confirm.
Pa-victim!
Mm.
Sino
Ay, ako na
Ay.
yan?
yan.
Ah, go.
Ako, ang dami pa victim, ha?
Mm.
O, ang dami raw. O, bahala na kayo manghula.
Mm.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Hmm.
Paano ba to?
Hmm.
Paano ba to?
<laughs> Kaya mo yan.
Kasi masyadong obvious eh. <laughs> Kaya hirap tawid.
Oh.
Anyway, uh, itong isang actress, uh, female star na lang, sige.
Mm.
Mm.
Ay, pang tawagin actress, ano? Female star, ah, uh, siya, parang for the longest time, siya yung nakilala na biktima nitong isang uh, bidang actress.
Mm. Mm.
Yan. For the longest time. So parang nagkaroon ng uh, question sa imahe nitong bidang actress na, ay, ano pala to?
Mm.
Kontrabida in real life.
Mm.
Okay. Laging nabibiktima itong uh, female star na to. Yung pala, na pinili na lang nitong bidang actress na manahimik daw at wag nang patulan itong si female star.
Yung pa-victim.
Oh, Pero sa buong production at sa mga kasamahan nila sa cast, alam daw pala talaga ang totoong nangyari. Na, let's say sa mga eksena, kung nagkakaroon ng sakitan, eh, hindi pala daw totoo na si female star ang uh, biktima.
Mm.
Dahil ang totoo, si female star daw ang talagang nambibiktima.
Nabibiktima. Ah, nabibiktima.
Nambibiktima.
Oo.
Tinutotoo niya mga eksena.
Ah, ah.
Oo. Alam daw yun do sa show, sa
Production.
Bakilala mo yung production, ha?
production, sa mga cast.
Baka.
So, ang, uh, yun, ang nagkwento rin ito, hindi si, hindi si bida actress, kung hindi, yung kasamahan din nila na nagsabi, nako, ganito, ganyan, ganyan.
Ah. Si, si bida actress.
Hindi naman yan yun, no?
May, ah, ang bilis.
Yan na yan.
Ah.
Ay, hindi ko kilala yung isa.
Yun. Oho.
Ay, oo.
Ay, kaya, ah.
Ano yan? Talaga?
Oo.
Oo, ano yan?
Hindi.
So, iba yung mensahe.
Teka lang, wait.
May...
Favorite yung favorite ni...
Sino, sino yung, yung una?
Oo. Baka naman ha.
Ah.
Yung, yung, yung una, sino?
Yan ang hirap sa atin. Pag ano, ha, hindi yan, hindi yan.
Ah, hindi yan.
Ah, hindi yan. Yung pangalawa.
Hindi yan.
Ah!
Yun na. Kilala ko kayo eh. So, yun na.
Wag na!
Oh, basta yan.
Pero hindi ko kilala yung una.
Wala yan!
Pero yun nga, so minsan, pero alam mo sa totoong buhay, madalas mangyari yan. Sa, yung mga akala natin na akala mo yun ang
Ah. Oo.
Na, ah, ah, ah.
pabiktim, na parang ano, pero ang totoong buhay, pabiktim lang talaga sila.
Ah. Ah.
Oo.
Oo.
Kasi
At dahil dyan,
Ah.
madalas sila yung magaling mag-manipulate eh, mga ganon.
Ay.
yes.
Yan. O, dahil dyan, babati muna ako.
Dahil,
Unang gusto kong batiin si Jimpy Alarcon.
Ay,
Hi,
happy birthday,
happy
Sa ating
Jim.
birthday!
Jimpy!
ka-M Press na si Jimpy Anarcon.
Hmm.
Happy birthday, Jimpy!
Ay, birthday ba ni Jimpy? Happy birthday,
Tsaka,
Yes,
Jimpy!
uy, our Robert Baby's
today.
Ay!
birthday.
Yes!
Yes! Si Robert Chonlo.
And happy birthday sa aming director. Tama ba?
Direct
Yes.
Oh, Direct Robert Chonlo.
Robert. Oo,
We love you,
Oh,
na, alam
Direk.
happy birthday!
na, nag, nag-usap na kami.
Ay,
Ay!
Ay.
dapat Gcash na niya.
Natanggap na niya.
Okay.
Hindi pa, mamaya ko pa ibibigay.
Naku, artista.
Ay!
Ah.
Artista no yung director namin. Kaya
Oo.
Oo.
pwedeng, ay, di, pwede siyang, versatile siya.
Taray!
Pwedeng Viva Max, pwedeng Viva Mox.
Yes. Pero mas bagay siya sa Viva Max.
At
Ah.
Oo.
magpapakain siya.
Yeah.
Ay, totoo ba?
Ah.
Uy, ang puti, ang puti ng puwet niya na.
Mm.
Ala!
Mm-mm. Diba?
<laughs>
Nakakaloka!
Happy birthday, Robert!
Ganun talaga pag may birthday. Happy birthday, Robert!
Oh, yan na. Oh, basta, and Jimpy, happy birthday, Jimpy.
We love you! Ay. Ah.
Jimpy!
Ah, kaya mo yan.
Oh.
Ay!
Yan.
Ay.
<laughs>
Okay. Next hashtag.
Ne.
Next! Ang tagal.
Ay, ako yan.
Missing in action.
Missing in action. Fresh na fresh.
Mm.
Ah, ito na naman.
<laughs> May kinalaman sa isang hunk actor at sa isang young actor.
All. Mm-hmm.
Okay.
Okay.
Naimbitahan sila sa isang malaking uh,
Biging.
Fresh na fresh!
pagtitipon.
Ayan na.
No?
Katatapos lang ng red carpet.
<laughs> Basta.
Mm-mm.
Ay,
Oh.
Ay.
Ah, ito na.
grabe.
Mm, okay. Unang dumating si young actor.
Okay.
Mm.
Okay. So, nandun na siya dun sa event. Oh.
Mm-mm.
Ang nawawala, itong si hunk actor. Eh, si hunk actor naman, hindi niya ugali yung umatitude.
Mm-mm. Oo.
Kasi, lagi yan on time, lagi yan professional, ganyan.
Mm-mm.
Pero, de, sinabi, nandyan na po si... <laughs> Muntik ko na masabi. Andyan na po si hunk actor, sabi ng R M, nandyan na sabi sa production.
Ah, ah.
So, syempre, itong si production, pupunta doon para sunduin si hunk
Excited na lahat.
Of
actor.
Ah, ah.
course.
Dahil bida ito, sikat, ganyan.
Yes. Oo.
Wala naman dito. Tapos sasabihin, nandyan na po.
Mm.
Wala naman. Mamayang konti. Asan na po si hunk actor?
Ay, mali, ah, mali, oh.
Mm.
Mali yan. Nasaan na po si hunk actor? Tapos sabi, andyan na po. Sabi na ng R M. So babalik na naman. <laughs> Wala naman dito. Oh.
Nasaan pala?
Kato. Ito pa lang si hunk actor. Eh, di ba may event dito?
Mm.
Eh, nag-book ng uh, hotel room dun sa kalapit na event area.
Lumayo pa siya?
Hindi, katabi. Oh, as in katapa.
Ah.
Oh.
Ah, hindi, hindi mismo doon.
Tap, hindi mismo doon. Doon sa tapat. No? So, nag-die na.
Ah. Lumayo pa?
Ngayon, siyempre, itong mga produksyon, alam nila yung chismis
Ah.
Na?
na nalilink si hunk actor kay young actor.
Dito kay young actor.
So, bin, yan pa naman.
Yang pa ba?
Oh, binantayan nila si Yang.
Mm-mm.
Mm.
Nakita nila na nawala.
Ay.
Noong una daw, parang may inaabangan sa labas.
Ah.
Oo.
Bigla na lang daw naglaho.
Nag-mega young.
Nawala. Tapos, wala na, hindi na nila makita. Tapos syempre, eh, syempre, mas hahanapin nila si
Siyempre, oh.
Hunk actor.
hunk actor dahil mas meron siyang partisipasyon doon sa
Name.
Oo.
event. Oh. So, asan na si hunk actor? Chu, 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 chu. In fairness naman, hindi naman siya na-late doon sa kanyang portion. Dumating naman siya ng tama.
Sino?
Na this time, appear na din si young actor.
Young actor.
Ay!
Sabay sila.
Hindi nasabay.
Oo. Hindi, medyo
Ah, hindi.
Oh,
sa...
May drama ng ano.
May drama na medyo...
ah, ah.
Nauna kunwari si top
Una-una konti
Oo.
actor.
dyan.
Tapos biglang,
Ang tsaka naman kung sabay.
oo,
Oo.
Parang ano, oo.
hindi naman holding. <laughs> Tapos, pero napansin nila, dahil parang na nila nakita, ah, ayan na sila. Ay, alam mo naman yung mga tao doon, chismis, chismis.
Mm. One plus one plus one plus one.
Oo. Tapos napansin nila, super close daw. Itong si young actor na, young ha, hindi niya kabatch,
Pan
Not too young naman.
hindi. Ah, pero pwede na yung young. Oh. <laughs> Pero mas young siya kay hunk actor.
Oo naman.
Oh.
Oo.
Na napansin nila, close pala talaga sila.
Paano sila, hindi, dapat sabay na sila kung close sila.
Ha?
Hindi nga.
Dapat sabay na sila.
Hindi, may drama.
Hindi nga may drama nga. Ano ka ba?
<laughs>
Mamadali ka.
Pagsabay sila,
Oo.
Mas
Oo.
masyadong
mahalata.
The obvious is
ano.
Pero nung nagkatabi na daw dun sa event, super chika na daw galore.
ano.
Pero wala namang syempre sweet-sweetan.
Oo.
Pero, ah, naguluhan, parang na one plus one nila na nawala. Tapos nung bumalik, nakita nila na nandun na, tapos close
Oo.
Halos sabay.
sila.
Right.
Oo.
Tapos pinag-uusapan nila, nag-enjoy ka ba?
Right.
Ah!
<laughs>
<laughs> Hindi ko naman, hindi naman daw narinig.
Hindi.
Ano?
Ang sabi daw ano, ah, mamaya ulit.
Ano? Ay, ay, ay. Actually, mas okay yung mamaya ulit kasi kung nag-book ka lang noon, ang out mo bukas pa.
Oo. Eh, hindi na ano English na. Did you like it?
Oo.
Ah, posible yung
Ah, oh,
Oy.
English.
English, di
Ah,
Oh.
ba?
Posible.
later again.
Yun na yung cue.
Yeah.
Yun na yung clue.
Ah?
Yun na yung clue.
Oo, si actor, si Kat, ah, ha, Hak, hindi ko alam.
Yung sikat na actor nanalo. Ah! <laughs>
Pero basta, ano naman, may award naman yung hunk actor. Itong si,
Award-winning!
Si young actor, wali.
oo, si, wala pang award, oh.
Oo, nag-present lang.
Wala pa ba?
Ay, hindi ko sigurado.
Meron na sa mga indie-indie yata.
Ah, meron, no? Ah, meron na ba? Oh, yun na, dahil dyan, W T F T sa YouTube.
Ah.
Si Sneezy, hello.
Hello, Sneezy.
Uh, tapos, eh, uh, A G Salazar Dental Clinic sa Robinsons Galleria kay Doctor Jing Santos, kay Doctor uh, A G Salazar, Hair Shop, Vertis North, at syempre kay R C Baltasar,
Hello, Sneezy!
Hi,
kay Sen,
Uy, R C!
Archie.
at kay Francis Libiran. Maraming salamat sa outfit ko sa Edis.
Si Francis magaling mag, mag ano, ano.
Correct, parang may ano, sariling buhay yung mga suit tsaka barong.
Oo.
Thank you, salamat.
Mm-mm.
Oh, yan lang.
Wape?
Ano, awa ko pay.
Oo.
Oo, wow.
Oo.
Ex-deal.
X D, love ako ni Francis Libiran. Go.
Pinaano mo naman, pina, pina-dry clean mo naman.
Dry clean, oh. Dry clean, oo.
Dahil yan ang connection nitong aking blind
Ah?
Pwede ba niya ako i-love din?
item.
Ano no? Oo naman, sabihin natin.
Mm-mm.
<laughs>
Ayan na. Konektado pa rin yan, Smelly.
Ah, ay, smelly.
Eto na naman
Oh.
Ito na naman. Last na po ito.
tayo.
Doon sa, ito na yung pangatlo. <laughs> Third installment na po ito nung simula,
Ah.
Ay, oo nga pala. It's a series.
simula nating uh, makala talaga at saka yung corrected by.
Ah.
Kasi diba mayroong isang singer-actor na kinorek niya na hindi siya, hindi sa kanya nanggaling yung ano, kundi dito kay Hank, young actor na Smelly nga.
Correct. Siya, oo. Smelly.
Kasi pagkatapos nga gamitin yung sa production nila yung costume, abay hindi man lang daw inayos. Kasi di ba yung nag-corrected ba, in-spray-sprayan pa, bla bla.
Si corrected by si male singer.
Si, oh, si male singer, ito namang, hindi ako yan kasi nga, ito nga yung nag, <laughs> naging tampulan ng tukso nung sa wardrobe department na bakit ganito ang smelly nito, Chuchu?
Na sinabi niya, hindi ako yan! Sabi ni male singer, gumaganon. Ah.
Until ma-found out na nga nila na ang nagsuot noon ay yung isang hunk actor na minsan na rin naging hunk yun eh, young hunk actor na na-blind item na rin ni P H D na pinahintay ng matagal yung taxi ba yun o Grab or something sa isang
Ah, ba? Ah,
Ah.
condo. <laughs>
okay. Kaloka naman.
Yun ba yun?
Di, yung walang pa, walang pinaghintay ng matagal dahil hindi
Pero yun ba?
Ah.
babayaran yung ano.
Yun ba?
Mm, yung...
Yun ang nagsuot na may
Parang hindi.
Ah.
Oo, iba.
anong hindi?
Iba. Hindi siya yung nasa taxi.
Iba yun, iba yan.
Grabe niya talaga.
Grab yun, di ba? Yung hindi
Oo, grabe yun sa
Grab
na nag,
akin.
nga, pero hindi si...
nag, nag, nagpahatid sa ano, nagpahatid sa
Yun ba?
Pero hindi same.
condo.
Ah.
Hindi same.
Hindi same na ano.
Si ano yung sa akin eh.
Ito yun. Dancer to, dancer na nagsinger na nakasali sa
Ah, oo nga, oo.
Ah.
isang sa isang si Yes, yan
Hindi ba, hindi ba siya yung dati nagbabato ng...
Oh, ito nga, ito nga, ito
Pati?
yan.
nga.
Yan yun. Ito yun. I- oh, kita mo, di mo alam, di mo kilala.
Sino yun?
No ba?
Ano
Nakakaloka
Ba
ba?
ka.
yan? Ano ba yan?
Magsalita ka!
Ano ba?
Naba, napapanood siya ngayon!
Lahat na lang, di niya kilala. Uy, gwapo yun.
Grabe, magas...
Napapanood siya ngayon.
Oo.
Wala, carry lang?
Mm-mm. So anyway, siya daw ang na...
Talaga carry lang.
Eh, ang nasa isip ko yung isa, yung, ba, yung barubal na nagta...
Siya... Ay, iba yun yun.
Hindi.
Na blind item na kasi yun.
Yun, siniris niya nga kasi.
Siniris, di ba?
Ah, so pero iba na to.
Iba na to. Pero isa-isang show lang nangyari yan.
Ah, show lang kasi.
Kasi yung isang uh, makalat boy, yun yun.
Ah. Ah.
Sinundan ng corrected by na singer-actor na nagsabi, hindi yan ako ang gumamit niya, blah, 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 blah.
Nagumaganon.
Kaya ini-sprayan ko pa nga na, oo.
Pumapadyak-padyak pa yung male singer.
Sabi, pinisprayan ko pa nga ng pabango yan. Yung, yung pangatlo, ito yun.
Favorite niyo talaga siya?
Na siya pala yung gumamit ng something
Ah.
Kaloka.
smelly na nang isinauli, di man lang inayos.
Hmm.
Di man lang, alam mo yun, di man lang chong-chong-chong.
Ah.
Alam mo, parang di talaga siya okay, oh.
Oo. Parang no. Oo.
Ba't may, may smell?
Parang ang daming problema niya sa buhay.
Yeah. Kasi di ba?
<laughs>
Kasi siguro may lahi or something lumagay.
May lahi ba yan?
Baka.
Oo, lahing, lahing tao. Charot! <laughs> Pero gwapo yan.
Lying Imbernal.
Uy, actually crush ko nga yan eh.
<laughs> Ah, talaga.
Mm-mm.
Crush ka ba?
Yun, ha?
Crush ka ba? Ang tanong.
Hindi niya eh. <laughs>
Ako, crush ko yung nabingwit ng hunk actor.
Ah.
Oy! Nako. So anyway, yun mga kaibigan natin sa tapos na yung <laughs> series na yun.
Pwede, oo. Mm.
Makakabawi na ako sa mga susunod na blind item. Gusto ko lang talagang isa-isa yung tatlong karakter doon sa uh, nireklamo ng wardrobe department ng isang malaking network.
Mm.
Oh.
Kaloka naman yung show na yun, nagsama-sama.
Oo, kasi nga nagkaroon sila na parang special eh.
They have this, they have one thing in common.
Di ba?
Ah.
So, kuha-kuha ng mga... Minsan kasi, yun yung sinasabi natin, at least kung kagaya siguro ni Francis Libira, na alam mo yun, marami rin kasi gumagamit ng mga kasuotang pinahihiram minsan.
Ah.
Eh, may mga nagrereklamo.
Oo, hindi, tsaka naka-dry clean naman yun.
Yun, di ba?
Nakaayos, oo.
Di ba? So hello kay Doctor Jessica Dina Ideal Vision, Doctor Jerry Casata, and Doctor Sheila Casata ng Faces and Curves. Maraming salamat sa chikahan kanina tungkol kay Jed Madela. <laughs> At kay ano na rin po, kasi sinabi ko ito, sinabi Ko yung source ko, no?
Mm.
Dahil pinanindigan nila yon. Anyway, uh, kay Tita Thelma Zuniga Rodriguez ng Simas Philippines, Simas World, kay Mama Sheikha Barvilla ng M L Philippines, yon, maraming salamat kay Colonel Jun Di Mayuga, Roger Smer and uh, Jeric De Lucientos, kay Niyong na umuwi na, nakapag-book sila na, from uh, M O A, nakabalik na Quezon City, ayaw nang bumalik dito. Magkikita tayo sa bahay. Maraming thank you.
Umatitude?
<laughs> Umuulan na daw kasi, hindi na sila makabalik dito sa B
<laughs> Umuwi?
Okay, mga
Ah, talaga.
G C.
Marites, maraming maraming salamat po sa mahigit one thousand nating nanood ngayon.
one thousand lang?
three, one
one point
one thousand,
point three.
three.
mahigit, mahigit nga sabi ko, di ba?
one point three!
<laughs>
<laughs> Ganito lang po kami, masaya lang kami rito. <laughs> Alam mo kami, may ibang ano. <laughs>
Iba-iba pinanggalingan planeta. <laughs>
Salamat po at sa Sabado nga, huwag niyo kalimutan manood ng uh, Marites University sa All T V. Tuwing
Pero sa
Mm-mm.
alas diyes na
Webes, live pa rin po.
Oh, live pa tayo sa Thursday.
Yan.
Yes. Okay. Thank you sa sixty K.
Road to
Uh, road to one hundred K.
one hundred sixty K. <laughs>
seventy-five muna. Pero di ba, alam ko yung fifty K may kasunduan tayo, kakain ulit tayo ng lunch, di ba?
Ah, okay.
So, maniningil na tayo. Robert Direk, happy birthday sa'yo.
Happy birthday!
Happy
Na may
Jimpy,
birthday!
Happy birthday, happy
happy birthday
maputing!
birthday.
Na may maputing!
din. Puwet.
Na!
Yon.
Ano lang yun, ano, huwag niyong ano, seryosohin itong uh, ano kami mga uh, masaya lang, happy-happy lang.
<laughs>
Okay mga Marites.
Oh, yung jowa ni Gracie Sarmiento, si Mister Cruz.
Oh.
Hello.
Mister Cruz? <laughs>
<laughs> Yung mga taga-La Union, Santo Tomas La Union, Ago, salamat po. Okay, hula na po kayo mga Marites. Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites
Marites University!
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 Maganon! Mm, wag mo na magsasalita. <laughs> Baka isplok nyo.
Opo!
Oh.
Uy, mare! Ano latest?